Yan na siya, oh. Pangalawang kasa natin kay Abuhin. Ayun, oh. Timlawak na yung ligaw na mestizo. Huhulihin natin talaga yun kasi mailap na masyado. Ay tinambangan ko ni Abo para malaman ko kung magaling si Abo. Pag yan ay mahuhuli ni Abo, pangalawa na yan. Kaya lang medyo madilim yung kuha natin dahil nasa kanlong yung panganit natin. Yun, katalawkan. Nasa likod niya may puno saging na yan. Yung ligaw, ayun. Nasa may likod ng puno saging. Ayun, oh, matapos pa yan tilaok. Kaso yung ating pangati, medyo ewan. Ating pakakakan para lumapit. Kasi gusto ko si Abo muna ang iiwan din eh. Siya muna ang aking papapalahiin doon sa inahing Texas. At saka doon sa isang inahing bantam. Kaya huhulihin ko yung dalawa. Yan na po, nagiri na oh, nasa may puno saging. Tingnan natin kung sasalpok o yung pula. Ayun, sa may puno saging. <clears throat> Tinaasan ko ng konti ang kasa ng siyay para kasi malaki yon mistiso. Akala ko nga siya ang unang sasabong kanina dun sa unang tambang natin, unang kasa natin. Ay ang bumanat, ang sumabo, ang lumaban yung bantam. Yung bantam na yun, gagamitin ko rin ng mga materialis yun pagka nangati ako. Para masanay na rin siya sa gubat. Sinubukan ko ito kung pwedeng pangati sa gubat. Eh ano, nakahuli na ng isa. Tapos kinagkuha na ng isa. Yung isa naman, nilapitan pero lumalayo.
Yan na, yan na. Mga ka-hunter, oh, inikutan na. Oh, ka-hunter, oh, tumila ako. Makikita nyo. Yun, oh. Malapit na sila. Yun. Alden! Lapitan mo dun. Ah, wag na. Ayan, ayan, ayan na. Tinawag ko yung isang bata ko. Sabi ko, ikutan niya para kuwan, ayan na, oh, mga hunter, ayan, oh. Kita ninyo. Kisig yan, oh. Ng ligaw. Texas yan. Texas na puting tenga. <clears throat> Grabe, oh. Ang ating abuhin, oh, ayun, oh. Lalapit na siya. Madilim, eh. Ayun na siya, oh. Mga hunter, ayan, oh. Ganyan. Ganyan kahirap ang pangangati kahit sa purong labuyo. Yan, ganyan, ganyan lang siya. Tapos, di pa natin alam kung sasabong o lalaban. Pero, alam ninyo, kaya kami natutong mangati at maghunter. Dahil sa nagustuhan namin at kasiyahan namin. Makulit talaga yung pusa ko. Buti na lang yung pangati, sanay na sa pusa. O, ayun, oh. Tawagan mo yung pusa. Pusa. Tawagan mo. Pumarin ka. Tawagan mo ang pusa. Tanga. Buti na lang yung ating pangati, sanay na sa pusa. Tsaka yung ligaw natin na hinuhuli. Ayan oh, mga hunter oh. Ayan oh. Oh, ganda oh, ang laki. Kaya, ang yabang tingnan ng Texas oh. Ang laki niyan eh. Bata pa lang, 4 months pa lang yan, magpa 5. <coughs> Wala, nangangalapang sumabong sa na sa kayabo. Nangangalapa. Takot, parang takot. Yan ang mga hunter. Yung kasiyahan namin bilang mga hunter. At kaya sa pangangati ng labuyo, oras na may nahuli kami o napasabong, masaya na, napakaganda, ang pakiramdam namin ay grabe, napakasiya. Pero kapag ka yung kami ay nawala ng napalapit o kung hindi man ay yung mangangati kaming ganyan, tapos ang pangati namin ay mananakaw, ay tunay naman nakakasama ng loob ang mga magnanakaw. Matagal, tumagal din itong 7 minuto na, wala pa. Hindi pa na ganyan, giri-giri lang. Minsan nakaranas nga po ako niyan maghapon, paikot-ikot lang sa siyay, paikot-ikot lang sa siyay. Kaya kung mas maganda niyan, may pataker na sinasabi nila. Kaya ako naman walang pataker o kay pasuot sa malalayo, sa medyo madamo. Kaya ako naman wala din ginagamit ng puro siyay lang ang aking ginagamit. Eh ngayon may mga nakita na nga po ako sa mga ka-hunter natin na gumagamit na sila ng pataker at saka ng mga pasuot. Ay gagawa na rin po ako ng pataker at pasuot. Yan o, kita nyo mga ka-hunter, oh, umiikot lang pero hindi sumasabong. Lumalapit lang pero hindi naman lumalaban. Pagiri-giri lang. Ganyan ang sistema ng tunay na labuyo sa gubat. Habang wala pa ako sa gubat, ito, dito muna ako. Kaya mga ka-hunter, sana naman i-like ninyo ako. At saka comment, share, and subscribe. At pakipindot na rin ang munting bell para ma-update kayo lagi sa videos ko. Shoutout muna nga pala habang hindi pa lumalaban kay Labuyo Farm, Lure and Fishing ng Morong Bataan, at saka kay Pro Wild Hunter, at sa mga kay D' Hunter, at saka sa mga ka-hunter natin na Mga ka-hunter natin na mangangati din ng labuyo. Shout out sa kanila. Sana suportahan po ninyo ang aking munting video ito, Labuyong Talisayin, upang lumawak pa po at dumami din tayo ng mga i-upload na videos. Hindi lamang po sa mga pagtitrain ng garto ng pangati, bagkus po sa wild na po talaga tayo. Sa ginagamit ko pa po ay cellphone, wala pa po akong video cam. Okay lang po ito, pero sana po maunawaan ninyo at matulungan ninyo ang inyong abang lingkod, si Labuyong Talisayin, bilang isang hunter din. Mga lodi, mga idol, nawa suportahan ninyo ang mga gagawin kong mga videos pa. At sana i-like lagi ninyo, subscribe, at share sa mga kaibigan natin at mga kakilala. At sana po tulungan ninyo po ang inyong abang lingkod, si Labuyong Talisayin. Ayan na po, lumipad ng mataas, oh. Huli na po, mga ka-hunter. Agad, karakaraka po, huli agad. Ang bilis, ang bilis po. Ayan po. Ayan po, paa, paa po. Huli po, huli na po. Ayan na po, ito, ito. Ayan o, paa po. Tapang ang ating si Abuhin. Nakadalawa na po siya. Ayan o. Ayan po, ayan. Bata pa po ito, ito ay 4 months pa lang. Pero ito, hinuli ko lang po, gawa ng kwam. Nang gusto kong matrain yung si Abo. Magaling si Abo. Oh, ang galing, talagang magaling. Ayan po, ang ganda niya, no. Ayan po, pakita ko sa inyo ang mukha nito. Ang ganda po yan, no. Oh, yan po yung mestizo. Texas po siya. Puro po siya Texas. Inay niya Texas. Ayan po ang paa. May tambang na po yan. Pero sinubukan ko lamang po si Abo na magaling. At kuwan, kung talagang pwede na sa gubat. Pero hindi pa umayaw, dalawang laban niya. Yung kay Tisoy at saka din sa aking Texas na rin. Kaya po, maraming salamat po at paki-subscribe na lang po. Paki-share at paki-like kung nagustuhan ninyo ang pagtitraining ko po sa aking pangating si Abuhin. Maraming salamat po. I love you all. God bless and good luck. And stay sheep and stay out.